Yo, good morning. It's Saturday. Tapos na kami mag-breakfast. Wala kami magawa, lakad-lakad uli. Wala kami pasok ni Kabayan. May nakita akong comment, sabi ano, tanong kung paano kami nakarating dito sa Canada. Ayun, sagutin natin. Nag-apply si Jenny 3 years ago. Bagong pathway, HCCP. It's like a caregiver pathway, pilot program. Ayun, nag-apply siya. And that time, si Jenny ang naghanap ng employer via Indeed yata or Facebook. Tapos naghanap din si Jenny ng ang tawag doon? Consultant. May nag-respond kay Jenny na employer. So, in-interview siya, nakapasa siya, at yung employer din niya nag-suggest na isama kaming family sa application. So ayun, eh, sinama kami ni Jenny sa application, family. And that was 2020. Then, matagal, parang nawala na kami ng pag-asa. <clears throat> And then last year, sunod-sunod. Ayun, dumating yung approval ng application ni Jenny. Biometrics, medical, pinagsabay. Then after a month, may dumating uli na letter. Passport request na naming apat. So, pabalik-balik kami ng Pilipinas, Brunei. I think three times last year. And now, nandito na kami. Actually, si Jenny na una dahil may work pa ako sa Brunei. Ayun ang ginawa namin para makarating kami dito sa Canada. Apply ng apply, hanap ng hanap ng employer, and at the same time, consultant na rin na bait, matulungin. Tapos yung ako naman, nang nandito na si Jenny, naghahanap na rin ako ng work via Indeed. Kaya 4 days after ko dumating dito sa Canada, may work na agad ako. Tapos yung mga anak ko naman, after a month, may trabaho na rin. September 2023, dumating si Jenny rito. Then kami naman tatlo is November 2023. Ayun. Thank God, nandito na kami magkakasama.
Kabayan, shout out.
Shout out.